Nagkumpulan ang mga bukbok sa bigas na ito na hawak ni Agriculture Secretary Manny Piñol.
Pwede ba bang isaing? Yes. Tanong, pwede ba bang kainin? Yes. Bata pa ako, kumakain na kami ng bigas na nahugasan lang na may bukbok. Hindi ko lang alam kung yan ang dahilan kung bakit hindi ako tumangkad, pero sigurado, uh, buhay ako.
Hinugasan ito ng ilang beses ng kalihim hanggang sa humiwalay ang mga bukbok.
Sa pangalawang hugas, meron pa rin nakalutang na bukbok. Ayan, oh, nakalutang na bukbok. So, hugasan na natin yan. Pati sa kamay ko may bukbok.
Pati dami ng tubig na dapat ilagay ay ipinakita rin ng kalihim.
Pag uh, ginanyan mo yung kamay mo, dapat yung tubig nandito lang. So, yan, tamang-tamang sukat ng tubig. Hoy, may bukbok pa. Pero pwede na. Tatlong piraso, okay na yan. May, may lasa-lasa ng konting bigas. <laughs> Okay, so isahin nyo to.
Pagkaraan ng ilang minuto, luto na ang binukbok na kanin at sa live telecast ng U N T V News noong Biyernes ay ipinakita ng Secretary Piñol sa publiko ang pagkain nito pati na ng galunggong.
Ito po yung kanin na may bukbok. Pwedeng kainin. Pakita ko sa inyo. Galunggong may formalin. Kainin natin. Walang formalin ito.
Nilinaw ng kalihim na ang pagkain niya ng binukbok na bigas ay upang ipakita sa publiko na hindi dapat sayangin ito o itapon. Ngunit ibaan niya ito sa kanya namang posisyon kung ang pag-uusapan ay ang issue ng imported N F A rice na binukbok.
And these, these are two different stories. So pag-usapan natin yung N F A rice na may bukbok, dapat ba nating tanggapin? If I were the N F A administrator, I will not. I will return it to the shipper. Pero yung nag-i-issue na hindi daw pwedeng kainin yung bigas na may bukbok, pinakita ko ngayon. Ako mismo nagsaing, kinain ko, at hindi pa naman ako na nahihilo.